Hello, ang naalala ko nung bata pa ako sa aming komunidad ay gasera lang ang ilaw namin dahil walang kuryente. 7 PM pa lang, mga tulog na kami, mga tulog na mga tao noon. 7 PM pa lang dahil nga walang kuryente, wala kang mapapanood na TV, walang cellphone. Ang naalala ko noon, pinapanood namin, ano lang noon, yung ay pinapakinggan lang namin yung sa AM radio, yung mga drama-drama. Yan, naalala ko ba, ano, si Matar sa Kabikulan. Ang gustong-gusto ko naman gawin nung bata pa ako ay ang umakyat sa mga prutas, kagaya ng bayabas, santol, baligang, pili. O, yan ang mga gustong-gusto kong gawin nung kabataan ko. O, ang positibong naganap naman sa aming komunidad nung bata pa ako, nung magkaroon kami ng kalsada at saka kuryente, may ilaw na kami. O, yan man ang positibong naganap sa aming komunidad. Ang negatibo namang nangyari, naganap sa aming komunidad, yung mga tao naging tamad, mga naging tamad magtanim. Kasi nga, yung iba may mga motor na, pamotor-motor na lang. O, yung iba namamasada na lang ng motor. Kaya kaunti na lang nagtatanim. O, kaya nangyari, yan ang naging negatibong resulta nung may kalsada na. Ang papel naman ng komunidad sa pag-unlad ng mga tao, sa tingin ko lang, yung papel niya ay nung magkaroon ng kuryente at kalsada, yung aming komunidad parang umunlad, marami na nakapag-aral, marami na nakakapanood ng mga palabas sa telebisyon, magkaroon ng mga cellphone. O, yung mga tao medyo na-educate. Kaya yun ang papel ng ano, yung komunidad sa pag-unlad ng tao. Marami na nakapag-aral.